mag tayo mag hi guys magparinyo tayo ng ating passport Dito na po yung online appointment namin ito alas gc yung ano namin schedule so punta kami doon kasama namin si Muhammad Abu Naif sa Baba Hadi Baba Baba bas nom fil bet. Natulog lang si tatay. Ay, wa mayro hada. Wala muskila ida. Ida siya gala sa farma fi wadi. Basiya shil. Iya shil sawa sawa ba din giderja bas shil sawa sawa. Nissan Pathfinder. So guys, pupunta pa kami doon ngayon. Dito pa kami sa Tarik. So, see you there ganito siya ka-traffic, ganito ka-traffic guys oh. malian ang tarik kabilaan yan, ka dito dito na kami sa may overpass oo, may hinak mo ba malian ewa <coughs> Ito na, dito na ano, overpass ito tapos doon sa baba o oh, meron din portion ng ano. Lugar doon. Amna. Ah. Oh, hindi niyo. Andito na, ayan na. na trawa siya tra? Ada, ito lahat dito, guys. Mga ano to ng mga embassy. Lahat ng mga embassy dito ng mga countries nandito lang sa paligid. Ayun. Ang Pinas talagang napaka nandun sa sulok-sulok. Sabakana ka. Sabakana ka. Ano yan? Ay, bismillah ni. Sway, sway, Muhammad. Iyan ang matulinti. sa so we break, sa so we framel. Shuhada. Tingnan mo yun. Hay, hati, mininaw. Shuhadi, Muhammad. Ay, Indonesia. Ah, Indonesia. Ay, Indonesia. Ubig ay, okay, ay, no, tubig tayo. Saan oh. ang tubig ako? Alang, ganda o. Indonesia. Hada. Hada. Apa, mashallah. Ministry of Tourism. Mo Kaya nga maganda mga picture, Muhammad. Yes, sa Pilipin. Nandito na, nandito na kami. Nandito, okay. Muhammad. Okay. Ah, 9:26, uh, I thank you, Lord. Ay, syukran ya Allah. Ay, hey, want this almost dito na po kami malapit na po kami ito na ang Pilipin dito na po kami embassy of Cameron ah mashallah Phi Cameron hindi oh Cameron yeah. hina Cameron hada gedam Philippine <coughs> Cameron anong Cameron ah hada simsim Lebanese yeah, Oh, nandito na po kami guys so ay, grabe ka stricto dito, guys. Hindi ka pwede magwaggaf. Minina, minina, show yeah. me the parking. Hada, pwede parking. Mm -hmm. Ewa, hada. Hade, Aywa, hada. Hadi, minina. Aywa, wakwais. Ang layo ba ng nagkar natin? Uh, Sige lang, okay lang na. At least, it's okay. At least, we're here. Dala, ready moment. Ha? Huh? Bawa baliwala. Bawa baliwala. <laughs> Wala, sa mga na hihina, Muhammad. Ayun, ayun. At mabagbaba na tayo, tayong tayo, layo pa ng barking animal niyo. Gumpa sa likod. Ayun, inzilin